Kumusta at magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan. Ang laban sa pagitan ng Team U S A versus France at ang reaksyon ng mga iilang kilalang N B A player tungkol sa naging performance ni Steph. Yan ang ating pag-uusapan at papanoorin sa video nating ito, ngunit bago nga yan ay huwag kalimutan na mag-like at mag-subscribe sa ating channel kung hindi ka pa nakakasubscribe bilang suporta. Maraming salamat po. So nakuha na nga ng tuluyan ng Team U S A ang gintong medalya sa men's basketball sa Olympic mga kaibigan. Grabe, hindi naging sapat ang lakas ng France para tumbasan ang tinatawag ng marami na Avengers Team U S A. Grabe naman kasi talaga ang binuo na lineup ng Team Amerikano ngayong twenty twenty-four Olympic. Samahan na isang kilabot po, bawat iharap ay pahiya malala sa kanila. Huling bakbakan kontra France ay umpisang-umpisa pa lang, ramdam agad natin ang plano ng Team U S A. Yun nga ang iuwi ang gintong medalya mga kaibigan, gumamit nga si Steve Kerr at buong Team U S A coaching staff ng pamatay na starting five lineup. Dito palang masasabing imposibleng manalo ang kalaban, kahit second unit ng team ay napakalalim po talaga, pwedeng pang first five na. Kilalang halimaw mga ito sa N B A, may kanyang-kanya pong pambihirang skills maglaro. Ang isa sa maingay sa pagkapanalo ng U S A kontra France, ay ang napakagandang performance ng tinaguriang the greatest shooter of all time Stephen Curry mga kaibigan. Na kung saan gumawa ito ng iilang clutch three points sa banggaan. Grabe, iba talaga si Curry pag uminit at naging seryoso sa laban, iyak malala po sa kanya ang kalaban. Naging tahimik lang sa mga umpisang laban nila ang GOAT shooter. Pagdating ng seryosong mga games ay takeover mode na siya. Dito natin masasabing hindi nga dapat na ikumpara ito sa iba. Walang katulad si Steph, na kung saan pati mga veteranong N B A players ay saludo sa kanya, kabilang pa dito ang Spurs legend at isang N B A champion na si Manu Ginobili mga kaibigan. Kayo mga kaibigan, ano naman ang masasabi nyo tungkol kay Stephen Curry? I-comment lang po yan sa ibaba at akin pong babasahin yan. Maraming salamat po, mag-iingat at God bless sa lahat.